Paolo Tantoco's death revealed cocaine overdose and remains an open investigation. Since he is part of the First Lady's entourage, may we know if the First Lady will comment on this? And uh, from the Malacanang po, the presidential sister released a statement. Senator Imee is calling for a comprehensive report from the palace to dispel further speculation.
Ang sinasabing police uh, report na naipost sa Facebook ay isang malaking kasinungalingan. Nakakahiya dahil gumawa sila ng pekeng police report.
Alam mo, real talk lang po tayo, no? Alam nyo kung anong mas masakit, hindi na tayo marunong magsala ng balita eh. Pag may nakitang screenshot, boom! Share agad. Wala nang tanong-tanong, kaya kahit fake, nakakabuo ng kwento. Nakakasira ito ng buhay. Nakakahiya sa totoo lang po. Nakakahiya talaga. Eh, paano kung nanay mo yan? Asawa mo? Tao rin po si Liza Marcos, hindi porket nasa pwesto eh pwede na basta-bastang siraan. Isipin nyo kung kayo ang nasa lagay niya. Huwag basta-basta naniniwala. Use uh, your common sense. Huwag naman basta-basta na lang. Ano po? Kasi literal talaga, malinaw na paninira lang naman, di ba? Hi everyone! Welcome to Marisol Templo Talks. This channel is all about real talk, current events, and everyday life, grounded in faith, family, and truth. Dito, open po tayong pag-usapan ang mga isyong may kabuluhan at makakatulong sa paghilom, pagbangon, at paglago natin sa totoong buhay. Sabi nga po sa Proverbs sixteen verse twenty-eight, ang chismis ay nakakasira ng pagkakaibigan. Kung kaibigan nga nasisira, paano pa kaya ang reputasyon ng isang tao sa buong bayan? Ingat-ingat po tayo. Huwag tayong basta padadala lang sa kung anong narinig nyo sa iba, pinaniniwalaan nyo. Use your common sense. Leviticus nineteen verse sixteen, klaro ang utos ni Lord. Huwag kayong magpapakalat ng mapanirang sabi laban sa inyong kapwa. Simple lang pero matalim. Huwag mag-intriga, huwag mang-intriga, period. Tigilan yung mga chismis na hindi tama. Sa inyo gawin yan, hindi nyo makakayanan. Ephesians four verse twenty-nine, ang sabi, gamitin ang salita para makatulong, hindi para manira. So tanong, kapag nag-share tayo ng chismis, nakatulong ba tayo o nakasama pa tayo? Kasalanan po ang pagchismis. Kasalanang malaki kasi nakakasira ng tao, nakakasira ng pagkakaibigan, nakakasira ng relasyon, nakakasira ng reputasyon.
Mga ka-real talk, sa panahon ngayon, ang daling maging marites, pero ang challenge, piliin mong hindi. I-verify mo muna bago mag-share. Tanungin muna ang sarili, totoo ba ito? Makakatulong ba to? Kung duda ka, wag na, wag nyo nang i-share at wag nyo nang paniwalaan basta-basta. Mas okay nang tahimik kaysa maging instrumento ng kasinungalingan. Di po ba? Mas mabuti nang maging tahimik. Sa atin kasi mga Pilipino ngayon eh, nawawala na yung common sense, nawawala na yung talino, no? Kung isa ka sa mga nag-share ng maling balita, huwag kang matakot, humingi ng tawad sa Diyos. May kapatawaran. At sa susunod, piliin mo na yung totoo. Piliin mong maging tagapagtanggol ng katotohanan. Hindi tagapagdagdag ng gulo. Ano po? Masama yan. Lalo wala naman kayong ebidensya. Di ba? Hindi ebidensya yung pinakita kasi magkahiwalay sila ng hotel, magkaiba sila ng itinerary, magkaiba. O sa bagay, siguro sabihin na natin nagkita sila sa isang party. It doesn't mean na may kinalaman si First Lady Liza sa pagkawala ni Tantoco. Ana, sige nga, isip nga kayo. Hindi porke nakita nyo na magkasama sila, nagkita ka, nagparty sila sa ganito o nagka, nagkape sila. Tapos, nawalan siya ng buhay sa, sa hotel niya, na iba namang hotel ang tinutuluyan ni First Lady Liza, na may itinerary siyang schedule of the day, ano po, sa araw na yun. So bakit nyo ini-implicate ang taong wala namang kinalaman? At ano naman, ano gusto nyo mangyari? Pinalalabas nyo na, na na-implicate si First Lady dahil pinalalabas nyo na nag gumagamit ng masamang gamot? <laughs> Ano? Tandaan nyo, may mga may mga kasamang bodyguards yan si First Lady. May mga kasama siyang tao. Diba? May mga kasama siyang government officials. Bakit si First Lady, yung talagang halata namang pinipilit yung siraan? Kasi kasama niya yung ibang officials. Pero si First Lady, pilit yung ini-implicate. No? Hindi ako galit. Medyo may kasama na rin inis. Kasi bakit ganito kayo? Bakit ganyan kayo? Bakit hindi nyo piliin maging mabuti at matalino? Bakit pinipili nyo maging masama?
Oo. Galit ako sa mga gumagawa ng masama. Hindi ako nagsasabing perpekto ako. Ano po, lahat tayo nagkakasala. Pero iba yung kasalanang literal na talagang lantarang ginagawa at wala kayong takot na gawin ito. Matakot kayo. Huwag kayong basta-basta naniniwala sa mga chismis. Maging matalino kayo. Ah, gamitin nyo yung utak nyo, common sense nyo, pagganahin nyo. Hindi porke kampi kayo sa isang, kampi kayo sa, sa, sa isang politiko. May narinig lang kayong balita, nakisama naman kayo. Hindi nyo na ginagamit yung nananalangin pa kayo, may pa-praise, praise the Lord pa kayo. May pa-thank you, thank you Lord pa kayo. Hindi nyo alam ang ginagawa nyo. Ha? Mag-isip-isip naman po kayo. Ito talagang totoong real talk ito. Medyo sobra na kasi ang nangyayari sa mga Pilipino ngayon na, uh, speaking of D D S, ha? Specifically D D S. Bakit ganyan kayo? Ha? Nasaan ang puso nyo? Nasaan yung talino nyo? Gamitin nyo naman po. Huwag kayong basta-basta naniniwala at huwag kayong basta-basta naniniwala. Huwag kayong basta-basta nagpapakalat ng balita na mali. Sige, isipin nyo. Magkaiba sila ng hotel. Anong kinalaman ni First Lady Liza doon? At saka, paano yung mga kasama niya? Ha, nagparty-party ba sila? Para iniisip niyo kasi nagparty-party sila. Business meeting yung pinuntahan niya doon. Government agenda, no? Hindi lakwat siya katulad ni ang idolo nyo. Ha? Maging maayos kayo. Ewan ko. Medyo nadadala ako, no? Nadadala ako. <laughs> Pasensya na kayo. Hindi ko talaga maiwasan. I don't want na awayin nyo ako. Hindi ako nagkikipag-away sa inyo. Ang gusto ko lang naman, buksan nyo ang isip nyo. Buksan nyo ang puso nyo. Huwag kayong ganyan. Sobra na yung ginagawa nyo. Kasalanang malaki na yan. Wake up! Wake up! Wake up! Okay po. Be kind. Dumaan kayo sa tamang landas. Iwasan nyo ang chismis at huwag kayong maninira. Kasalanang malaki yan. Yung isa nga na, di ba, nasa, nasa, nasa Ten Commandments yan yung, eka, ayan, di ba, yung number nine sa Ten Commands, Ten Commandments, you shall not bear false testimony against your neighbor. Huwag ka daw magbibigay ng paratang sa tao, sa kapwa mo. Ha?
Wake up na po. Wake up na kayo. Wake up. Unang-una, masama kumalaban sa authority kasi kinakalaban nyo ang Diyos. Tapos pa-pray-pray pa kayo, pa-thank you, thank you Lord pa kayo. Ha? Bakit ang linaw na ng lahat pero pilit yung tinatakpan ang mga mata nyo? Nakakalungkot, nakakalungkot talaga. Well, anyway, sa mga nakakaintindi sa akin, thank you so much sa pagsuporta nyo. And um, sa mga bago po sa aking channel, please don't forget to subscribe. Paki-like na rin po at paki-share. And uh, na-appreciate ko po ito ng sobra. Ano po? Thank you, thank you so much for watching. And just like I always say, believe in yourself, believe in God, and share love. Thank you so much for watching. God bless you and see you in my next vlog. Bye for now.